Ayan mga idol, good morning, good morning. Good morning po sa inyong lahat. Dito tayo sa Sibera, Digos-Digos. Hindi, bibili ako ng almusal. Pandesal. Bili muna tayo ng pandesal. Ang pandesal ng masa. Para pagising ng mga anak ko, meron ng almusal. Papasok kasi sila sa school, mga idol. Ayun, mga idol, nakabili na tayo ng pandesal. Kaya Balik na tayo ulit. Bago magising na yung mga anak ko. Ayun mga idol, dito na tayo sa munting tahanan. Ayun ang anak kong babae, bumababa na. <laughs> Dami ko na namang labahan, oh. Grabe, gabundok na yung labahan ko mga idol. Ayan yung panganay ko, kaliligo lang. Yung isa,
Tulog.
Knockdown pa. Yung dalawa, gising na. Ang payat pa ng bunso ko, pumayat. Nagkasakit kasi. Grabe, pumayat siya. Hello ate, good morning. Good morning, good morning sa inyo lahat. Mag-hi naman kayo dyan sa mga followers natin. Uy, mag-hi naman kayo dyan sa mga followers natin.
Hello.
Ikaw, Tintin.
Hello.
<laughs> Ayun, hello daw mga idol. Asikasuhin ko muna sila. Palmusa.
Si Mami. Magkasing height nga lang kami.
<clears throat> Alam nyo mga idol, yung anak ko na yun na babae, dati po yan may sakit.
Ebe? So,
Nagkasakit po yan dati.
Tara, Justin. Kay si Margo na lang. Hindi, magbabike kami tapos angkas ko siya.
Tapos, sino ba?
Babalik si Justin.
Huwag ka mag-ano kasi kaano mo lang di ba sa lagnat?
O, si Margo na lang.
Bahala kayo. Ganito lang po kami dito sa bahay mga idol. Ganito lang ang routine namin. Ayan pa yung bunso ko. Gaya-gaya pa sa akin, nakasando. White. Isang taon na po yan di naliligo. Ayan, bye-bye bye-bye mga idol. Salamat.